Ang daming pukot din sa Lemery, oh. Pukot sa Lemery, dami. Daming huling galunggong. Oh, yan. Iba nagsasakay na. Ang dami pang hindi na uwi. Ang daming mga pangulam, ah. O yan, bagong dating. Yun pa. Ang iba nagsasakay na. Oh. Dito malwa ng pangulam. Lemery. Ito sambal. Sambal, sambal Lemery. Oh. Daming mga panghuli ng galunggong. Hasa-hasa, tulingan. Oh, yan, sina kuya, bagong dating. Service yata ito ng pukot. Oh. <clears throat> May pambenta na. Oh, yan, dami, oh. Hanggang doon sa may silangan. Oh. Dami. Ito ang pangunahing hanap buhay dito ng mga tao. Ang pukot. Oh, yung iba. Oh. Yan, kita niyo yan, oh. Parang mga bangkang laruan lang eh. Ang mahal ng kilo ng galunggong, 200. Oh, yan, ang daming hindi pa nadating. Ito, parating pa. Oh. Oh, si kuya, nakapamili na.
Wala.
Ano ho yan?
Tubig.
Ah, tubig lang pala.
Lagay kita tubig din eh.
Panghugas. Oh. Sagana dito sa pangulam, sa galunggong. Hanggang doon pala yan, ano? Oh, yun. Hanggang doon yun sa may kakanluranan. Pukot, damay, oh. Yan. Sasakay na. At bukas ipapalaot uli. Naalis po sila ng gabi. Yan. Kung gusto niyo ng mga galunggong, hasa-hasa, dito kayo mamili sa Lemery, Sambal. Oh. Yan ang mga panghuli. Doon po yung sa may gitna pa ng laot ng uhuli. Yan.
Yun, bagong dating. Romel. Yan, nagdadating na, malapit nang mapuno. Oh, kahit mga babae kasama po dito sa laot. Oh, yun. May huli kaya yun? Bagong dating, Romel. Oh. Yun, sina ate, may pambenta na. Oh. Pare, oh. Sisipag ng mga babae dito. Talagang nasama sa pukot. Oh. Ayos na, may panggastos na. Pang araw-araw nakita na. Oh. Yun pa.